Mo, Oh. lalaki ka, hindi ka babae. <laughs> Sino nagsabi? Nagpapanggap ka lang na babae. Wak, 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 wak.
Hindi tinantanan ni Unkabogable star Vice Ganda si Cristy Fermin ngayong araw sa noontime show na It's Showtime. Tila hindi na nga parinig ang ginawa ngayon ng komedyante para mabanatan ang naturang showbiz columnist. Sa latest episode ng It's Showtime sa segment na Tawag ng Tanghalan, ay inasar ni Jhong Hilario si Vice Ganda dahil isa rin daw itong reggae, gaya ng kanilang contestant. Kaagad naman na nuggets ni Vice Ganda ang joke sa kanya ni Jhong Hilario, kaya naman nilapitan niya ito para bawian. Ayon kay Vice Ganda, reggae kasi bakla, tandaan mo lalaki ka, hindi ka babae, nagpapanggap ka lang na babae. Buwak, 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 funny, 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 very, very, very. Matatandaan na ang sinabi na ito ni Vice Ganda ang siyang naging tirada sa kanya ni Cristy Fermin kamakailan sa programa nito. Kaya naman kuhang-kuha ng madlang people ang pinatutungkulan ni Vice Ganda sa kanyang mga biro kanina sa It's Showtime. Samantala, wala pang tugon si Cristy Fermin sa muling pagbanat na ito ni Vice Ganda sa kanya. Ngunit sigurado naman na nanggagalaiti na naman sa galit ang veteranang kolumnista dahil naisahan na naman siya ni Vice Ganda. Gayunpaman, dahil sa ginawa na ito ni Vice Ganda ay paniguradong sasagutin na naman siya ni Cristy Fermin, dahilan para hindi matapos ang isyu ng dalawa. Kaya naman hiling ng Little Ponies ni Vice Ganda ay huwag nang patulan si Cristy Fermin para hindi na rin humaba pa ang issue at magkaroon na naman ng ibabalita si Cristy Fermin sa kanyang programa.